Hello guys, magandang araw po ulit. Welcome back and again. This is Danz Collection. Linawin ko lang po ulit mga idol, yung binibili po natin dito sa mga BSP 25 sentimo. Ayan. Marami pa rin po kasi ang nag-aalok sa atin nito at marami pa rin po ang hindi nakakaalam kung ano ba yung mga binibili natin dito sa mga 25 sentimo. So ang hawak po natin ngayon ay ang BSP year 2017 na 25 sentimo po. So ito yung madalas na inaalok sa atin na akala po nila ito yung binibili natin. So hindi po natin ito binibili mga idol, itong mga 25 sentimo na ito. So ang hanap po natin dito ay yung kulay silver na year 2017 25 sentimo. So ito yung NGC mga idol, na ibig sabihin mga new generation currency na 25 sentimo na umiikot po ngayon sa sirkulasyon. At ang binibili po natin dito ay ang year 2017 25 sentimo po. So wala muna po tayong maipakitang sampul nito ngayon dahil nailagay na po natin ito sa frame. At ang isa pa sa patuloy po nating hinahanap at binibili dito sa BSP 25 sentimo ay ang year 2006 25 sentimo, katulad po ng hawak natin mga idol. So ganitong ganito po ang itsura ng year 2006 na binibili ko. So ang pinagkaiba lang nito, ito po ay year 2017 common, hindi po binibili. So ang hanap po natin year 2006 25 sentimo. Rare po yun mga idol. So ito yung binibili natin. So wala rin po tayong maipakita ng sample nito dahil nailagay ko na rin po ito sa frame. So ulitin ko ulit mga idol, ang hanap po natin dito ay year 2006 25 sentimo. So binibili ko ito ngayon 4,000, depende po sa kondisyon ng barya. So salamat po.